Wa, oh, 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 wa, oh, oh. Sa bawat umaga, kami naririto. May may tapang sa bawat hakbang mo. Sa simpleng salita, sa munting gawa, paglingkod sa'yo'y aming panata. Lahat ng pagsubok, di namin iiwasan. Kasama mo kami sa laban. Serbisyong tagumpay, alay sa'yo. Puso ang puhunan sa bawat serbisyo. Walang iwanan, laging kasama. Bawat isa'y mahalaga.
Magandang araw, mga katagumpay. Ako po si Doc Engineer Arnold Divina at ito ang Serbisyong Tagumpay, kung saan ang serbisyo publiko ay hindi lang nadidinig kundi nararamdaman. Dito sa ating programa, sama-sama nating tinitignan ang mga konkretong hakbang ng ating mga ahensya ng gobyerno upang makapaghatid ng tunay na pagbabago sa bawat Pilipino. Mula edukasyon, kalusugan, hanap buhay, hanggang sa kaligtasan, makikilala natin ang mga programa, proyekto at kwento ng tagumpay na hatid ng mga lingkod bayan para sa bawat komunidad. Ito ang Tagumpay Government Programs, serbisyong totoo, serbisyong may malasakit, serbisyong tagumpay. Bilang bahagi ng pangako ng administrasyon na masiguro ang ligtas at maayos na pagbubukas ng klase sa lahat ng pampublikong paaralan sa buong bansa, dumalo si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pagbubukas ng klase sa Epifanio de los Santos Elementary School o EDSES sa Malate, lungsod ng Manila noong Hunyo 16, 2025. Ang kaganapang ito ay hudyat ng pagbabalik sa tradisyonal na kalendaryo ng pasok mula Hunyo hanggang Marso matapos ang pansamantalang pagbabago noong panahon ng COVID-19 pandemic. Nakaschedule na magtapos ang kasalukuyang taon panuran school year sa Marso 31, 2026. Sa programang pinangunahan ni Pangulong Marcos Jr., ang isang interactive learning session kasama ang mga mag-aaral sa Grade 1 gamit ang flashcards upang mapalakas ang kanilang kasanayan sa pagbasa at aktibong pakikilahok. Sumagot din siya sa ilang mga tanong ng mga bata upang lumikha ng mas masigla at inklusibong kapaligiran sa silid-aralan. Matapos ito, binisita rin ng Pangulo ang iba pang mga silid-aralan ng Grade 1 at nagtungo sa opisina ng punong guro upang tumanggap ng briefing hinggil sa kasalukuyang mga hakbang sa seguridad ng paaralan, kabilang na ang paggamit ng CCTV monitoring. Ayon sa Department of Education o DepEd, tinatayang aabot sa 27 milyong mag-aaral mula sa preschool hanggang senior high school ang inaasahang makakapag-enroll para sa taong panuran 2025-2026. Ngayong pasukan, nais ng Department of Health na suportado ang kalusugan sa mga paaralan. Layon ng Administrasyong Ferdinand Marcos Jr. na kilalanin ang mga paaralan sa pagpapanatili ng malusog na pamumuhay ng mga kabataan dahil maikling oras ang ginugol nila sa eskwelahan. Sa pangunguna ng DOH Secretary Ted Herbosa, ibinahagi ang Bawat Bata Malusog Package sa 83 paaralan sa bansa. Ito ay naglalaman ng blood pressure monitor, timbangan, first aid kits at iba pang gamit sa school clinics, kabilang ang mga teacher self-care kits, exercise and sports kits at karagdagang disaster readiness kit. Ang pagsuporta ng kagawaran para sa mga paaralan ay alinsunod sa Universal Healthcare Law, kung saan kinikilala ang mga paaralan bilang mahalagang lugar upang isulong ang kalusugan ng kabataan at ng mga empleyado nito.
Shampoo, Viva Copa Monyera, Centella at may DHA pa. May bilberry, marigold at marami pang iba. Siksik sa natural na vitamina. Memorize, memorize na yan. Para sa ating lahat na mag-aaral. Memorize, lagi mo lang tatandaan. Memorize lang yan.
Bilang panimulang aktibidad ng selebrasyon ng TFAW, muling inilunsad ng DOST PAGASA ang mga pangunahing pag-aayos sa National Hydromet Observing Network o Panahon Interactive Platform, kabilang ang mga tampok sa pagbabago sa panahon, ang Graded Forecast Integrations na nagbibigay ng mas tiyak na datos sa bawat lokasyon tungkol sa ulan, temperatura, hangin at presyon. Maaaring gamitin ng publiko ang interactive map gamit ang mga click grid points, time slider at location-based search functions. Dagdag pa nito, lahat ng regional warnings na pinagsama-sama sa isang centralized alert system na makikita sa interactive at color-coded markers na may kumpletong impormasyon tungkol sa mga panganib. Mas pinadali nito ang pag-access sa mga mahalagang babalang pangpanahon. Establishment and Accreditation Training ang matagumpay na sinagawa noong Hunyo 11, 2025 sa Bureau of Plant Industry, Mushroom Training Crop Research and Production Support Division. Nagsilbing oportunidad ang seminar na ito para sa mga nursery operators at agricultural enthusiasts upang mas maunawaan ang proseso ng pagtatayo ng plant nursery at pagsunod sa mga pamantayan ng accreditation. Sa pamamagitan ng mga bagong kaalaman sa mga polisiya at tamang pamamaraan ng pagpaparami ng dekalidad ng mga tanim, Mas handa na ngayon ang mga nakilahok sa pag-produce ng mataas na uri ng mga tanim na makakatulong sa ating agrikultura at kabuhayan. Magandang Laoag International Airport Passenger Terminal bukas na. Kumpletong pagtatapos inaasahan sa October 2025 ayon kay DOTR Secretary Vince Dizon. Mas magiging komportable at maayos na paglalakbay ang mga pasahero patungo at mula sa lalawigan ng Ilocos Norte, kasabay ng pagbubukas ng bahagi ng Passenger Terminal Building ng Laoag International Airport.
Araw ang digmaan. Umaga't gabi, sumasabak sa laban. Dapat protektado ka outside at inside. Immune Advance contains 4 active ingredients gaya ng lagundi, malunggay, non-acidic vitamin C at zinc. Tulong pampatibay resistensya para tulong proteksyon. Isama pa ang proper diet at exercise. Para katawan ay handa, Immune Advance helps support a healthy immune system. Immune Advance ang sandata. No approved therapeutic claims. Ang Immune Advance ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Available in Shopee, Lazada, and other leading drugstores.
Tapos na ang pag-aayos sa binahang tulay ng PNR sa Camarines Sur. PNR, palalawakin ang operasyon mula Camarines Sur hanggang Quezon. Mas maginhawang biyahe mula Camarines Sur patungong Quezon ang inaasahang mararanasan ng mga pasahero kasunod ng kumpleto sa pagkumpuni ng binahang bridge ng Philippine National Railways o PNR sa Caragay, Camarines Sur. Nasira ang tulay dahil sa matinding pinsala ng Bagyong Kristine at umabot halos sa 2 buwan. Bilang bahagi ng pagpatibay ng tulay at riles, pinalitan na rin ng synthetic na materyales ang mga dating kahoy sa riles. Sabay nito, ang Department of Transportation o DOTR sa pamumuno ni Secretary Vince Dizon ay patuloy naghahanap ng mga pondo para sa pagpapatuloy ng 556 kilometers PNR South Long Haul Project. Ang pag-aayos ng Binahan Bridge ay isa ring mahalagang hakbang sa pagpapalawak ng operasyon ng PNR mula Naga hanggang Sipocot at kalaunan ay palalawakin patungong Ragay, Camarines Sur at Tagkawayan, Quezon.
Flavan Pro, ang bisa ng 600 mg caplet at Yerba Buena, Moringa, Lagundi at Vitamin C na mga go food for morning flexibility and whole day mobility. Kaya walang aray sa palaging pagkilos. Flavan Pro. Flavan Pro.
Tagumpay alay sa'yo, puso ang puhunan sa bawat serbisyo. Walang iwanan, laging kasama, bawat isa'y mahalaga.
Sa Serbisyong Tagumpay, hindi lang natin pinapalapit ang serbisyo sa tao. Tinutulungan din nating maunawaan ito. Kaya narito ang segment na laging may kabuluhan. Ay dapat. Aking impormasyon, dapat alamin para sa tagumpay. Alam mo ba, maraming serbisyo ang inilalaan ng ating pamahalaan mula sa ayuda, edukasyon, pangkalusugan, hanggang suporta sa hanap buhay. Pero hindi ito napakikinabangan ng marami dahil kulang sa impormasyon. Ang ay dapat natin ngayong linggo, alam mo, gamitin mo. Serbisyo ng gobyerno para sa iyo yan. Maging mapanuri, magtanong at makilahok dahil kung alam mo ang karapatan at oportunidad mo, mas malayo ang mararating mo. Yan ang ay dapat. Kaalaman na may layunin para sa tunay na serbisyong tagumpay.
Ang tunay na tagumpay ay nagsisimula sa bukas sa serbisyo at malasakit para sa bawat isa. Kaya sa susunod nating episode, muli nating tutukan ang mga kwento ng aksyon, pagbabago at pag-asa kasama ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan na patuloy na naglilingkod para sa bayan. Ako si Doc Engineer Arnold Divina at ito ang inyong serbisyong tagumpay, ang boses ng mamamayan, kaagapay ng gobyerno at katuwang ng tagumpay ng sambayanang Pilipino. Hanggang sa muli, mga katagumpay!
Tagumpay, alay sa'yo, puso ang puhunan sa bawat serbisyo. Walang iwanan, laging kasama, bawat isa'y mahalaga. Kahit gabi, umaba na, nariyan pa rin ang aming sigla. Tulong na totoo, di lang salita, paggaling ay damang-dama. Sa bawat pagod, laging may dahilan. Ang paglingkod ay pagmamahalan. Serbisyong tagumpay, alay sa'yo. Puso ang puhunan sa bawat serbisyo. Walang iwanan, laging kasama, bawat isa'y mahalaga, ay mahalaga.